Humayo ka ngayon. Lisanin mo ang iyong mga tanikala at pagkaalipin.
Pakinggan nyo.
Talikdan mo ang Babylonia at ang lahat ng isinasagisag nito.
At merong literal na Babylonia. Tumakas talaga ron ng unang bayan ng Diyos. At merong pang Babilonyang sagisag, isinasagisag. Kailan ho kaya mangyayari yan? Yung kaya ay, yung kayang hulang yan ay mangyayari nung unang panahon? Pakinggan natin sa, ang binabasa ho niya, hindi umalis siya sa Isaiah fifty-two. Ang tinapos niya ngayon ay onse, ipinatataas ko lang sa nine hanggang ten. Aling pag-alis sa Babylonia ang tinutukoy? nine.
Hayaang masayang umawit ang mga guho ng Jerusalem, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kanyang bayan.
Ayan.
Tinubos niya ang Jerusalem.
Paano?
Inilahad ng Panginoon ang kanyang banal na kamay sa paningin ng lahat ng mga bansa.
Tanong, kailan ho yan?
Masasaksihan ng mga wakas ng lupa ang pagliligtas ng ating Diyos.
Alin? Hindi ho ito ang unang paglabas sa Babylonia. Alin paglabas ito? Ito ang paglabas sa panahon ng mga wakas ng lupa. Alin po ang mga wakas ng lupa? Yung panahong malapit na ang katapusan ng mundo. Meron nga bang gaway ang Diyos sa panahon ng mga wakas? Yun ngang paglabas. Yun ngang pagbabalik sa dating tahanan na magmumula sa dulong silangan o sa Pilipinas at aabot hanggang sa kanluran. Ito, ito, pasubong ito ng Panginoon Diyos. Saan tayo galing? Sa Babylonia? Galing ba tayo sa imperyo ng Babylonia? Hindi. Pero galing tayo sa isang imperyong isin- sumasagisag din sa Babylonia. Alin po yan? Huwag na akong magpaliwanag. At baka makipagdiskusyon pa sa atin ng mga iba at sabihin nag-iimbento tayo ng mga paliwanag. Itanong natin sa mga nagsipag-aral ng Biblia. Ano ba yung isinasagisag ng Babilonyang yan? Basahin mo ang aklat.
A verse-by-verse commentary on Daniel and Revelation. Sa pahina eight forty-three po. Batay sa kasaysayan at geografiya, ang literal na ilog Euphrates, ang siyang ilog ng literal na Babylonia. Bilang ilog ng mistikong Babylonia, ang dakilang lungsod.
Meron palang literal na Babylonia, may mystical Babylonia. Hindi niya.
Ang Euphrates ay lubos na mahihiwalay mula sa kanyang dating literal at pangheograpiyang kahulugan at uunawain alinsunod sa kasama nitong sagisag, ang mistikong Babylonia.
Alin? Alin nga yun?
Ayon sa ikalawang pananaw, ang kahulugan ng terminong Euphrates ay dapat matiyak mula sa konteksto na nagpapahayag na ang terminong Babylonia ay tanging ginamit bilang isang sagisag ng tumalikod na Kristyanismo.
Ito na. Ng alin po ang tinatawag pang Babylonia? Yung tumalikod sa pagkakristyano. Ay, meron ba kayong alam na iglesyang tumalikod sa pagkakristyano na doon kayo nanggaling ang karamihan? Ang Iglesia Katolika, na nanganak ng iba't ibang mga iglesia kasama ang mga iglesia ng mga Protestante. Ano po yung iglesia niya? Yan ang Babylonia sa bagong panahon. Eh, anong ginawa ng Babylonia niya o ng Iglesia Katolika niya? Binihag ang mga anak ng Diyos. Pero ano sabi ng Diyos? Darating ang panahon, aalisin ko sila sa pagkabihag, ilalabas ko sila sa pagkabihag. At huhubarin nila ang tali ng pagkaalipin. Ginawa ba ninyo yan? Ginawa niyo. Tinakasan ninyo Iglesia Katolika. Nagalit sa inyo inyong magulang. Nagalit sa inyo inyong mga kaibigan. Pinagtabuyan ang sugo noong nagsisimula ng gawain. Pero sabi ng Diyos kanina, di bale, wala kang utang kahit isang sentimo diyan sa mga umalipin sa iyo. Ibig sabihin, wala kang anumang pananagutan o katatakutan sa pagtakas mo sa Kanya, sapagkat yan ay masamang iglesia. Kailangan kang tumakas diyan at bumalik sa tunay na tahanan ng Diyos. Kaya nga umalis tayo sa Iglesia Katolika. At bilang simbolo noon, Hulyo twenty-seven, mil novecentos noventa y cuatro ay nagtungo kami sa Roma para naman ang Iglesia doon mismo sa sentro, sa pugad ng Katolisismo, ay ibalik din ang tunay na Iglesia. Pwede nakaalis na tayo sa Babylonia. Saan tayo pupunta? Kailangan bumalik tayo sa ating dating tahanan. Alin po yan? Ang tunay na Iglesia ni Kristo. Bumalik na ba tayo? Hindi lamang bumalik. Ngayon ay bumabalik pa tayo sa tahanang orihinal ng Diyos dito sa lungsod ng Jerusalem.